Kita tapos na mamo. Te, ang ako na lang tsinelas ang nabilin. Te, daw way sa bala mayo na ginasapak bala sang mga tao.
Cashier. Oo.
Oh, pagpagwa isang kwarta ya ma. Ah. Ang gasunod siya likod na magkakaurungan mo.
Kay daw hindi sa bayeng.
Oo, gipagwa yang kwarta ya.
Kay abi ya bala sa lalaki nga nag-cashier siya.
Pagbayad ya.
Abi ya wala ko kwarta, sige lang bala so, si Kinji Boy, sige man ang ano, papnig. Ginatulok lang ko sang lalaki. Gapapnig si Kinji.
Te, hindi na. Natapos bala ma ang isa bala ka cart bala ma.
Tulok lang sa lalaki.
Ambal ya, ambal yun yan. Duwa. Duwa.
Duwa.
Ang dagko gina bala. Ambal yun, ambal din niya nay. Pila na na to? Ambal din siyang laki. Mga 6,000 sobra nay. Ambal na. Yan pagbayad naman, pag ano naman, pag-ilis na namong cart hasta matapos. Pagbayad amo na niya mo.
15,000 man lang.
15,000 amo na mo. Ang laki bala ma, hindi ka patay bala mo. May amot sa nakaptan nga kwarto.
Ambal pa ka babae. Oh.
Pag bala, nasipit, ang ginasipit-sipit, di bala sa jacket, di bala mga <laughs> yung pagwa iya, pagwa mo, ang giya, bibilad-bilad, buwa, di sipit-sipit sa dayon eh.
<laughs>
<laughs> Pagpabalik na bala sang iya kwarta, tapos na sa bayad, itadlungon ni gid ba? Itadlungon ni gid ba ang datang kwarta ya?
Ipiron ko.
Ginaipit ni gid bala mo.
Apilan, ay ko mapil ko.
Do ako yung nauya, yung mga, hindi na bala, mga, hindi bala kaigo bala, kay dako. Kaya ang kwarta dan ga buol na, ti may mga cellphone pa sa, ang iya kay taga ginutok lang. Ang iya kay tama lang, pink bala ito makita
Ang dako-dako ko na nga kay tao.
Ha? Ti ang kwarta hindi kaigo mag-straight. Eh, dapat ipilon. Ah, hindi ginapilit, hindi straight ang muna, hindi kay ligo. Balang sa pil
Naman.
<laughs> Yung pilo yan dayon eh. Yung papilo ko na lang siya ang kwarta.
Hindi kay ga ano, ga straight ang kwarta.
Straight.
Hindi ko gusto maukot.
Hindi gusto mo ukot kay gusto gid ibilad-bilad gid.
<laughs> Uy, pero kadugay. Pero kadugay na lang balay nga.
Hindi ah. Kay ano mamo, 500
Tag 500 tanan. Kay kadugay na na gani nga nagapadala ka sa akong tag 70 mil. Wala man may nagatulok sa akong kay ti ang bayo ko do permi lang daw gurisnay daw. Ti iba niya mag-amo na na iya may hudapon, may ano sa akong kaluoy man sa mga Dios wala man aw.
40,000 dahil mati puro 500 doon tanan. Oh, ito mo lang.
Nagutok sa akong kay tag.
Ang ator man, siling niya, pilaan ko magpilo pag hindi ko nag-ulukot, na gid ni nga nagutok na gid ni
<laughs> Kita mo lang Fudgee Barr, ma. Isang pawod mo bala man duha ka Fudgee Barr, daw amo na kadako ang kwarta mo.
Buang-buang nga bata.
Ginapilit gid paiguon siya kay tang hindi kaigo.
<laughs> Galibog ulo ko daan kung makita ka. <laughs> Ginatulok-tulok lang ko sang cashier, pinsar yan, wala man ni kwarta.
Way labot.
Tigulang.
Way labot sa may mga sinsilyo, way bala man sa mama kaya. Gusto gid street tone gid mo.
<laughs> Ay, ambot sa inyo, ah.
Di, oh, tapos na ang bayad eh. Sa piyak naman diyon, ah. Bakal na mami may sigarilyo diyon, ah. Ti amo man gyapon ni, back to the corner again. Ibilad-bilad naman sa diyon liwat eh.
<laughs>
Wala, sa ano, kasi ito lang sa ano, ay, guro. Kay open area to mo.
Nawak na ang tago.
Sa pagbakal ng bugas. Di kay duwa ito mayo, no? Ti basi manhan ba? May na distrito sa Prince kay way to makano. Kay may mga security.
Tulok-tulok ko yan sa ano mo, cashier mo.
Ay, ang gapanilag na ko sa gasunod sa likod, di mga kurungan yung mga tulala.
Hindi na lang magpating.
Ang ila bala mga pamayo bala mga daw manggaranon gid bala. Pero ang ila ginpamakal na bala mga, ang kita mo ng cart na bala nga gamay lang na. Amo lang na mga di tapos tayo dutay. Oo, basket-basket lang na bala. Pero ang kay nanay, perte, daw ka karton, pero bayo ito.
<laughs> Gano'n. Amo na yan kung dako ang kwarta ginabitbit mo, hindi ka magpatikal. Kadlawan niya gid ko. Ay, kanami, dok, no?
Ano jacket ka mo? Ano? Ano, no. Mga taping, oh.
May taping sa likod na nga akong dali jacket. Oh, at least.
Ano yung jacket nga gakopyat sang ano? Dagko nga kwarta.
Amo ni sa nga jacket ang kwartahan niya, hindi kay ako.
Ano nga siya?